Hello mga mare! Welcome to my mini vlog! Ngayon nga mga mare ay maaga akong gumising kasi palawas ako ng Maynila. Kaya naman mga alas siyete ng umaga nandito na ako sa Calapan Port at makikita mo na halos wala talagang pasahero. Buti na lang mga mare at pagdating ko ay meron na agad schedule na alis ng barko. Kaya naman hindi na ako natagalan na nag-intay sa Calapan. Pagkabili ko nga ng ticket ay diretso na agad kaming pinasakay sa barko. At dahil hindi nga ako nag-agahan ay eto, pagkasampa ay kain na agad ang mangyan. Nakarating nga ako ng Maynila mag-aalauna na ng hapon. Kaya naman eto, kumain na muna ako bago pa dumiretso sa hotel. Kasi nga, baka walang malapit na kainan doon, ay two o'clock ang check-in ko. Buti na lang nga mga mare at nakapagpabook na ako sa Airbnb ng tutuluyan namin na condo. Kaya naman pagkatapos kumain ay agad na akong sumakay sa Grab at nakarating ako alas tres na ng hapon dito sa condo. Dito nga ako nag-book sa Uptown Park Suites sa B G C. Kasi marami akong nabasang reviews na dito maganda at saka may maganda ring swimming pool. Kaso nga mga mare, pag talagang kalabas mo pa ng hawan ay talaga namang marami kang mai-experience na katawa-tawang mga bagay. Na pag minsan gusto mo, nasasarilinin mo na lang kasi nakakahiya. Pagkatapos ko kasi mga mare mag-check-in ay agad na akong pumunta sa elevator without knowing yun palang nasakyan ko ay hindi dadaan sa aming unit sa thirty-sixth floor. Ang nakakatuwa pa, puro Amerikano yung mga kasakay ko. At tinulungan pa nga ako nila na paulit-ulit na i-press yung thirty-sixth floor. Pero ayaw talaga. Kaya naman mga mare, ang nangyari, bumalik ako sa ground floor at doon ko nakita na yung dalawa palang elevator ay may kanya-kanyang assigned floor. Huy, nakakahiya! At finally, narating ko na rin itong aming unit, ang thirty-six K. Dito nga mga mare, sa Airbnb ay usong-uso na yung self-check-in. Kaya umiral na naman ang pagkamuling ng mangyan. Meron ng lockbox dito sa pinto at sinend na sa akin ng pinakang host yung code key. So tinry ko naman siya mga mare pero hindi ko talaga mabuksan at makuha yung susi. After several attempts mga mare, talagang ayaw. Kaya kesa abutan pa ako ng mga nakatira dito sa kabilang unit at makita ang aking kaangahan, ay nag-search na lamang ako sa YouTube kung paano ba ito binubuksan. Kaya naman after forty-eight years, finally, nabuksan ko na rin siya mga mare. Plinano ko talaga mga mare na maagang makapunta din dito. Kahit na ang dating pa ni Daddy ay mamaya pang seven p m para ma-maximize ko yung time at saka makapag-video pa ako ng aking mga paninda. Kasi nga napakaganda ng mga tanawin dito at iba na naman yung background kaya mas appealing para sa aking mga buyers. Ang ganda nga ng unit na to kasi meron pa siyang movable na division. Super happy naman ako kasi kung ano yung nakikita ko ngayon ayun mismo yung napanood ko sa TikTok. Isang unit na nga ito mga mare na kompleto na ng gamit. Merong T V, dalawang aircon at ang pinaka nagustuhan ko dito ay yung pagdungaw mo sa bintana ay merong magandang city view. Ang linis din ng C R at very spacious. Ang galing nga kasi meron pang washing machine. Ang number one na nagustuhan ko din talaga dito mga mare is ang linis ng C R at saka mabango. May hot and cold shower, bidet at blower. Ang ganda din nga mga mareng mag-work dito kasi high speed yung internet at may dedicated workspace. Ang sarap din mag-relax habang nanonood sa kanilang fifty-five inches na T V na may Netflix at YouTube. At ang maganda pa, pwedeng-pwede ka rin magluto kasi kompleto din sila sa plates, utensils, at mga glassware. Perfect na perfect nga ito mga mare para sa mga maglo-long term stay kasi as in complete talaga sila sa mga gamit. Kaya mas pinili ko talaga mga mare na dito kami magstay instead sa hotel kasi Sa hotel, may libre nga mga breakfast pero kulang naman sa mga gamit. Unlike dito, at home na at home ka, yung feeling mo nasa bahay ka din lang. Kaya naman instead na ako ay magtrabaho na at eto ang ginawa ko, naglaro pa ako at tinignan ko mabuti kung paano ba nila ginawa itong kanilang division.
No?
Nakakuha tuloy ako ng idea na pwede naming i-apply or gawin dun sa aming maliit na resort. Pagkatapos mga mare ay inayos ko ng aking mga gamit at nilagay ko na din dito sa cabinet para madaling maghanap kasi may three days and two nights din kaming mag-i-stay dito. At dahil medyo mapagod din, maaga akong nagising kanina ay eto at humiga muna ako sa kanilang napakalambot at napakasarap na kama.
No?
Ito daw kasi ang kanilang kama ay orthopedic bed.
Ah?
Totoo naman kasi ang sarap higaan, hindi siya masakit sa likod. Pero pagkatapos ko maghiga-higa ay eto at nag-video-video na naman ako, hindi ko nakalimutan na i-flex itong aking blouse na paninda ko. At dahil may oras pa naman ay pinili ko munang umidlip kasi nga hindi rin mapakali ang utak ko at hindi rin ako makapagtrabaho ng ayos dahil nga kulang ako sa tulog at saka medyo pagod din talaga. Matapos makapagpahinga at makapagtrabaho ng kaunti ay eto, nagpalit na ako at naghanda na para pumunta sa airport. At dahil medyo malayo din itong B G C sa N A I A ay pinili ko na umalis ng maaga mga five P M kasi baka ako ay matraffic ay mauna pa yung susunduin ko kaysa sa akin. At syempre habang papunta na ako ay video-video muna ako dito sa paligid. Paglabas nga ng tinutuluyan naming condo ay harap lang nito ang Mitsukoshi Mall. Tapos nasa likuran naman yung Uptown Mall. Kaya perfect na perfect yung tinutuluyan namin kung gusto mong mag-night walk or gumimik dito sa B G C kasi super lapit lang talaga ng mga malls at ng mga gimikan. Noon pa talaga ako naku-curious tuwing napapanood ko sa video itong B G C na to.
Noon.
At ngayon nga, finally, na-experience ko na din.
At
Nakarating nga ako ng airport mga six thirty P M Buti na lang at walang masyadong traffic, ay seven P M pa naman yung schedule na arrival ni na Daddy. Dali-dali nga akong pumunta dito sa entrance seven kasi dito ang entrance ng mga non-passengers. Parang kailan nga lang mula nang umalis itong si Daddy, naka eight months na pala. Napakabilis talaga ng panahon. Kaya agad-agad na nga akong naghanap ng mapapwestuhan kung saan makikita ko yung pagdating ni na Daddy. Medyo nakakainip din talaga na mag-antay ng mga paparating kasi ini-expect mo na yun na, yun na, hindi pa pala. Kaya naman after an hour of waiting, finally, andito na siya. Uy, na-miss kita. Yan nga yung maganda mare kapag cruise ship kasi eight months or nine months lang yung kontrata kaya hindi mo mamalayan, nandyan na siya. At dahil nga gutom na ang mga person, eto, na-miss niya ang Jollibee. Ay dito na rin kami kumain sa airport ng dinner. Yun lang mga mare, bye!